Sa isang lumang templo, habang nagpapahinga ang isang babae ay nakaamoy siya ng isang mabangong bagay, maya-maya ay nalaman niya na isa itong eternal body, agad niya itong pinuntahan at nalaman niya na nanggagaling ito mula sa kabilang bayan. Ito ay isang beses sa isang buhay na pagkakataon, kaya kailangan niyang mahanap ang napakabihirang eternal body para makain, at upang makaakyat sa immortality, sa kabilang bayan. Ang pangalan ng ating bida ay si Chen Chang'an na isang kaawa-awang manlalakbay. Napunta siya sa mundo ng mga immortal ngunit ang kanyang mga meridian ay naharangan, at dahil dito ay hindi siya makakapagsanay ng martial arts, ngunit sabi sa kanya ng isang matanda na hindi siya isang walang kwenta, dahil meron siyang legendary eternal body, at kapag kinain niya ito ay makakaakyat siya agad. Gayunpaman, ayos lang para sa kanya kung hindi siya makakapag-cultivate ng immortality, pero ang magnanakaw na god ay nilagyan rin siya ng attributes ng Tang Seng, na isang bagay na tumutulong sa mga halimaw at demonyo na mas lumakas o maging immortal. Ang kanyang buhay ay pinalibutan ng kamalasan, ilang beses ninakawan ng hindi mabilang na mga demonyo at halimaw, maraming beses nasugatan ang kanyang katawan at isipan, at inatake din ang kanilang sect kaya walang choice ang matanda kundi ang basagin ang kawalan at dalhin siya dito para magtago, pero ngayon ay punong-puno na siya. Naiinis na si Chen Chang'an dahil ang ibang manlalakbay ay masaya sa kanilang buhay, habang siya ay ginagawang pagkain lang dahil sa kanyang pangangatawan. Sinabihan niya ang god na isang magnanakaw, at walang puso dahil pinagtatabuyan niya siya. Sinigawan niya ang god kung meron siyang kakayahang umatake ng kidlat para patayin siya, ngunit ilang saglit lang ang lumipas ay isang kidlat ang tumama sa tabi niya. Agad humingi ng tawad si Chen Chang'an at sinabi na nagbibiro lang siya, gayunpaman, hindi niya nasasayangin ang kanyang oras ngayon at matutulog na lang siya, dahil baka bukas ay sinipa na silang lahat ng matanda at bumalik na may hawak na inihaw na manok para sepresahin siya. Habang matutulog na siya ay isang babae ang lumitaw sa kanyang likod. Tinanong niya si Chen Chang'an kung gusto niyang magpalipas ng gabi na kasama ang kanyang alipin. Nagulat naman si Chen Chang'an at tinanong kung sino siya. Agad naman siyang hinalikan ng babae at nalaman niya na ito ang lasa ng isang eternal body. Sa mga oras na ito ay ngayon lang naranasan ni Chen Chang'an na maging malakas, pero dapat protektahan ng mga lalaki ang kanilang sarili kapag inaabuso. Agad niyang tinulak ang babae palayo sa kanya. Sabi naman ng babae na hindi niya alam na gusto niya ng ganitong pamamaraan. Sa patuloy na pang-aabuso sa kanya ay sinabihan siya ni Chen Chang'an na masyadong mabilis ang pangyayari, at kailangan muna nila pag-usapan ang kanilang hinaharap. Tinanong siya ng babae kung ano pa ang kailangan niyang antayin, dahil hindi na siya makatiis ng ilang sandali, pero bago ang lahat ay may kailangan muna siyang siguraduhin. Tinanong siya ni Chen Chang'an kung isa siyang totoong tao o multo. Ngumiti naman ang babae at sinabi na isa siyang multo. Sa sobrang gulat ni Chen Chang'an ay hindi na mailarawan ang kanyang mukha. Maya-maya ay kinagat na siya ng babae sa kanyang leeg.
Napaisip naman si Chen Chang'an kung ito na ang kanyang kamatayan, nawala ng saysay ang tatlong taon niyang pagtatago para iligtas ang sarili niyang buhay. Sa huling sandali ay biglang lumabas ang isang system. Sabi dito na nakadetect ang system na ang host ay nakatagpo ng isang multo at nabuksan ang Invincible Domain System. Mula sa isang bilog na lugar na may dalawang metro sa paligid ay magiging invincible siya. Napagtanto naman ni Chen Chang'an na kapag nasa loob ng dalawang metrong ito ay hindi siya matatalo at siya ang master ng field na ito. Ang level ng system ay level one, ang kanyang realm ay wala pa, ang special function ay wala pa, at ang field value ay zero, at ang kanyang field garden ay may dalawang kilometro. Mula dito ay nalaman na ni Chen Chang'an na hindi lahat ng manlalakbay ay walang kwenta. Nagulat naman ang babae at tinanong kung ano ang ginawa niya. Sabi ni Chen Chang'an na ngayon ay oras na para siya naman ang umatake. Ngayon ay makikita niya kung gaano kalakas ang Invincible Field. Tinawanan naman siya ng babae dahil paano siya makakalaban kung isa lang siyang ordinaryong tao. Tinanong niya si Chen Chang'an kung inaakala niya na kaya niya siyang talunin. Kung tutuusin ay nakakakiliti lang ang kanyang atake, kaya mas mabuti kung humiga na lang siya at magpakain sa kanya, para hindi na siya makaramdam ng anumang sakit. Sinabihan naman siya ni Chen Chang'an na subukan niyang lumapit para malaman nila kung sino ang mas malakas. Maya-maya ay sinapak na siya ni Chen Chang'an at sa sobrang lakas nito ay tumagos hanggang sa kalangitan ang kanyang atake. Wala nang bakas ng kahit anong katawan ang natira sa kanya. Nalaman naman ni Chen Chang'an na hindi ito isang panaginip, at ngayon ay tapos na ang kanyang paghihirap na tumakas mula sa mga humahabol sa kanya. Dahil pinatay niya ang isang Chi Training Triple Heaven na babaeng multo ay nakakuha siya ng ten field points. Tinanong ni Chen Chang'an ang system kung ano ang field value. Sabi ng system na bawat isandaang puntos ng field value ay maaaring tumaas ng isang metro, at ang kasalukuyang invincible domain niya ay dalawang metro. Tinanong ni Chen Chang'an kung paano pa siya makakakuha ng field value. Napapaisip siya kung ano ang mangyayari kapag nagawa niyang sakupin ang buong kontinente. Napagtanto niya na pwede siyang maging pinuno ng buong kontinente kapag nangyari ito. Sabi ng system na ang paraan ng pagkuha ng field value ay kailangang tuklasin mismo ng host. Pinakyu naman siya ni Chen Chang'an at sinabi na napaka-irresponsible niyang system, dahil talagang hahayaan niya ang host na mag-explore ng mag-isa. Maya-maya ay unti-unti na siyang nawawalan ng lakas at kinalaunan ay nawalan na siya ng malay. Gayunpaman, sa kabilang panig, nagulat ang mga demonyo at halimaw nang nawasak ang kalangitan. Ang iba ay nagulat sa nakakakilabot na immortal na kapangyarihan, habang ang iba ay nagtataka kung may nahulog na isang immortal na kayamanan sa mababang mundo, at mukhang nalalapit na naman ang kaguluhan sa mundong ito.
Sa itaas na mundo ng Xuanwu Immortal, isang malaking kamay ang tumagos sa isang malaking temple at winasak ito. Mula dito ay lumabas ang Holy Immortal Sword at bumaba sa mababang mundo. Maya-maya ay pinatawag na ng Immortal ang doseng Immortal Generals. Agad naman silang pumunta sa kanyang harapan at nagbigay ng saludo sa Immortal. Sinabihan niya ang mga Immortal General na ang sampung libong taong immortal na sandata na isinakripisyo ng kanyang ama sa Swordcasting Tower ay inatake ng hindi kilalang anino ng kamao at ngayon ay naiwan sa ibabang mundo. Ngayon ay inuutusan niya silang lahat na gumawa ng kahit anong paraan para kunin ang sword na ito, at kung sino mang nilalang ang kumuha nito ay patayin nila sila ng walang alinlangan. Sa mababang mundo, hindi makapaniwala si Chen Chang'an na sa sobrang kagutuman niya ay nagresulta ito ng pagkawalan niya ng malay. Siguro ay kakain na muna siya ng lupa para magkaroon ng laman ang kalamnan niya. Sinipa niya naman ang lupa at sinabi na hindi siya nagugutom para kumain ng dumi sa ikadalawamput isang siglo. Gayunpaman, naalala niya na may mga paghihigpit na nilagay ang matanda sa templong ito para hindi magawang makapasok ng mga demonyo at halimaw. Ngunit ngayong gabi isang babaeng multo sa Chi Refining Realm ang nakapasok. Nagtataka siya kung ano ang problema, ngunit hindi ngayon ang oras para isipin ito dahil wala pa siyang cultivation base. Iniisip niya na malalagay sa alanganin ang matanda pero wala siyang magagawa para pigilan ito, maliban na lang kung ang Invincible Domain ay pwedeng gumalaw kasama ng host. Ngayon ay susubukan niya kung makakagalaw ang domain kasama sa host, at kapag nagawa niya ito ay magiging invincible na siya. Habang nilalabas niya ang kanyang mga kamay ay nakaramdam siya ng mabigat na pressure. Agad niyang pinasok sa loob ng domain ang kanyang mga kamay. Mula sa labas ng domain ay nakaramdam siya ng lamig at nakakatakot sa labas ng field. Nagtataka siya kung meron nagtatago na multo sa labas. Ngayon ay nalaman niya na hindi gumagalaw ang Invincible Domain kasama ng host, pero ang pag-iisip niya tungkol dito ay nagtataka siya kung paano nagkakaroon ng ganitong bug ang system. Gayunpaman, bukod sa pagpuno ng kanyang tiyan, ang pinakamahalagang bagay ay ang makahanap ng isang paraan upang makakuha ng field value. Kung siya ay magiging padalos-dalos na umalis sa Invincible Domain, siguro ay mamamatay siya kaagad sa labas. Maya-maya ay isang babae ang tumalsik papunta sa kanya, at ang humahabol sa kanya ay ang Great Elder ng Evil Dragon Cavern na si Li Xiao. Sinabihan niya si Ling Baoyer na wag nang subukang tumakbo, kung hindi ay sasampalin niya siya hanggang mamatay. Sabi naman ni Baoyer na kung meron siyang kakayahan ay pwede niya na siyang patayin, ngunit kapag nalaman ito ng kanyang tatay ay papahirapan niya muna siya bago patayin. Sa likod naman ay nananahimik lang si Chen Chang'an, dahil kapag nag-aaway ang mga monghe ay naghihirap ang mga mortal, at siya ay isang mabait na tao kaya hindi siya mang-iistorbo sa kanilang laban. Ngunit napagtanto niya na siguro ay mga pagkain silang dala. Napaiyak na lang sa saya ni Chen Chang'an dahil sa wakas ay hindi na siya magugutom. Napalingon naman sa likod si Baoyer at tinanong kung ano ang ginagawa ng isang mortal sa lugar na ito.
Walang takot naman siyang sinagot ni Chen Chang'an na ang templong ito ay teritoryo niya, at hindi siya pumayag na pumasok sila. Mula sa pagpasok nila sa loob ay gumawa sila ng ingay sa teritoryo niya, kaya kailangan nila siyang bigyan ng pagkain bago niya sila patayin. Nagtataka naman si Bowyer kung isa siyang baliw, dahil ang lakas ng loob niyang galitin si Li Xiao. Sabi naman sa kanya ni Li Xiao na isa siyang pulubi na naghahanap ng kamatayan, kaya sa susunod niyang buhay ay sana isilang siya bilang isang hayop at ingatan ang bastos niyang bibig. Gumamit na siya ng Death Skull para atakihin si Chen Chang'an ngunit hindi man lang siya nagalusan sa atake na ito. Tinanong ni Chen Chang'an kung bakit niya siya inatake, dahil wala naman siyang ginagawang masama sa kanya. Sinabihan niya si Li Xiao na hindi siya isang malambot na tao na pwede niyang patayin sa kahit anong oras. Sa kabila naman ay nagtataka si Bowyer kung ano ang nangyari, dahil bigla na lang nawala ang atake ni Li Xiao sa isang iglap, at paano ito magagawa ng isang mortal na nilalang, habang si Li Xiao naman ay hindi makapaniwala sa nakita niya. Totoo na isa lang siyang mortal at walang dahilan para maiwasan niya ang atake na ito, ngunit maiintindihan niya naman kung gumapang siya para iwasan ito, pero kahit anong gawin niya ay mamamatay pa rin siya sa huli. Ilang dekada na siyang nakikipaglaban at nakapatay ng maraming tao, ngunit ngayon lang siya nakatagpo ng ganitong sitwasyon. Sa kabila naman ay pinakyo siya ni Chen Chang'an at tinanong si Li Xiao kung inaakala niya na kaya niya siyang patayin. Ngayon ay nakatayo siya sa kanyang harap, kung magagawa niya siyang patayin ay luluhod siya sa kanyang harap at kakantahan siya ng congratulations. Sa kabila naman ay nagalit na si Li Xiao at nilabas ang mga pulang enerhiya sa kanyang mga katawan. Sabi ni Li Xiao na wala siyang pake kung sino siya, ngunit kung gusto niyang mamatay ay ibibigay niya ito para sa kanya. Sumunod ay sumugod na si Li Xiao para umatake. Sa kabila naman ay nakangiti si Chen Chang'an sa katangahan ni Li Xiao, dahil sa oras na tumapak siya sa kanyang invincible domain ay hawak niya na ang kanyang kamatayan. Habang itinataas niya ang kanyang kamay ay nagtataka si Bowyer sa kung ano ang gagawin niya. Iniisip niya kung sinusubukan ni Chen Chang'an na saluhin ang magic weapon gamit lamang ang kanyang kamay. Tinatawanan naman siya ni Li Xiao sa katangahan na ginagawa niya. Ang Scarlet Scimitar na hawak niya ay isang third-class magic weapon, at ngayon ay isang pulubi ang nangangarap para pigilan ito gamit lamang ang kamay. Gayunpaman, mula sa atake ni Li Xiao ay pinigilan lang ito ni Chen Chang'an gamit ang dalawa niyang daliri. Tinanong niya si Li Xiao kung ito na ang magic weapon na pinagmamalaki niya. Sa kabila naman ay hindi makapaniwala si Bowyer dahil pinigilan niya lang ito gamit lamang ang dalawang daliri, habang si Li Xiao naman ay hindi makapaniwala sa nakita niya. Maya-maya ay winasak na ni Chen Chang'an ang kanyang magic weapon at kinuha ang piraso ng sword para gawing sandata laban sa kanya. Binato ito ni Chen Chang'an sa mukha niya at nagresulta ito ng kanyang kamatayan. Sinabihan niya si Li Xiao na maging mabuting tao sa susunod niyang buhay.
Lumabas ang system at sinabi nito na ang host ay pumatay ng third level Golden Core Realm Cultivator at nakakuha ng five hundred points. Napansin ni Chen Chang'an na bukod sa pagpatay ng mga multo, ay pwede rin siyang makakuha ng field value mula sa pagpatay sa mga monghe. Napapaisip siya kung sa pagpatay ng isang cultivator sa Golden Core Realm ay maaaring makakuha ng limandaang puntos, pero paano naman kapag pumatay siya ng Nascent Soul Realm, Transcendent God Realm, at maging ang Earth Immortal, ang mas mataas na cultivation level ay mas maraming field value ang kanyang makukuha. Mula sa system na ang kasalukuyang field value niya ay five hundred points, tinanong siya nito kung gusto niyang gamitin ang five hundred points para palawakin ang Invincible Domain. Ginamit naman ito ni Chen Chang'an at mas lumawak na ang kanyang Invincible Domain ng limang kilometro. Dahil dito ay nagawa ng makaalis ni Chen Chang'an sa kinatatayuan niya at nasakop na ang Invincible Domain ang buong templo. Habang si Baoyer naman ay hindi pa rin makapaniwala na pinatay ng isang mortal ang Great Elder ng Evil Dragon Cavern at isa ring cultivator ng Golden Core Realm. Napapaisip siya kung si Chen Chang'an ay isa talagang worldly expert na nagtatago sa kabundukan ng Shiwandashan. Sa kabila naman ay nakakita ng storage ring si Chen Chang'an, ngunit naalala niya na wala siyang cultivation base kaya hindi niya ito mabubuksan. Gayunpaman tumingin siya sa kanyang likod at tinawag si Baoyer. Agad naman nagbigay ng paggalang si Baoyer at pinaliwanag ang mga nangyari. Ayon sa kanyang kwento ay isang pangitain ng langit at lupa ang sumiklab sa isandaang libong bundok ngayong gabi. Naghinala ang kanilang sect na may immortal treasure na dumarating sa mundo, kaya dinala niya ang mga disciples ng Nine Sword Sect, ngunit hindi niya inaasahan na pinagpapatay sila ni Li Xiao. Bukod sa kanya, ang ibang disciples ng Nine Sword Sect ay namatay sa kamay ni Li Xiao, kaya nagpapasalamat siya sa kanya sa pagligtas ng kanyang buhay. Kung hindi siya nangialam ay nahuli na sana siya ni Li Xiao at dinala sa Evil Dragon Cavern. Nagulat naman si Chen Chang'an dahil hindi pa naman siya nagtatanong sa kanya pero pinaliwanag niya na agad ang buong storya. Bagaman, nagtataka pa rin si Baoyer na pinatay lang ng parang ipis ni Chen Chang'an ang isang cultivator na nasa Golden Core. Iniisip niya rin kung si Chen Chang'an ay nasa Nascent Soul Realm, ngunit sa Yuzhou, sa loob ng daan-daang taon ay wala pang nakapunta ng Nascent Soul Realm. Maya-maya ay sinabi ni Chen Chang'an na patay na si Li Xiao. Tinanong niya si Baoyer kung pwedeng mabuksan ang hawak niyang storage ring. Sabi ni Baoyer na pagkatapos mamatay ni Li Xiao ay nawala na ang marka sa storage ring, at ito ay hindi niya na pagmamayari kaya pwede na itong mabuksan. Tinanong naman ni Chen Chang'an kung meron siyang pwedeng makain dito. Lumipas ang mga ilang oras ay sobrang saya ni Chen Chang'an dahil nakakuha siya dito ng isang manok. Malapit nang sakupin ng Invincible Domain ang buong templo. Susunod ay kailangan niyang mag-isip ng mga paraan upang makakuha ng higit pang mga field value, at magsikap na palawakin ang Invincible Domain sa buong mundo ng cultivation.
at pag-iisahin niya ang buong mundo ng mga immortality. Sa mga oras na yun ay mapoprotektahan niya na ang matanda, at baka mahanapan niya pa siya ng sampu o walong asawa. Maya-maya ay lumuhad sa kanyang harap si Baoyer at may gustong sabihin. Habang kinakain na ni Chen Chang'an ang kanyang manok at ay tinanong niya si Baoyer kung ano ang gusto niya. Sabi ni Baoyer na niligtas niya ang kanyang buhay na ibig sabihin ay tinadana silang dalawa. Tinanong niya si Chen Chang'an kung pwede niya siya tanggapin bilang disciple. Nagmamakaawang sinabi ni Baoyer na gagawin niya ang lahat para mabayaran ang pagligtas niya sa kanyang buhay. Kahit hindi niya siya tanggapin bilang disciple ay hayaan niya siya na pagsilbihan siya. Nagdadalawang isip naman si Chen Chang'an kung kukunin niya siya bilang disciple. Gusto niya sana siyang kunin ngunit ngayon ay meron na siyang invincible domain na maaasahan, at kung tatanggapin niya siya bilang disciple ay wala rin siyang maituturo para sa kanya. Bagaman meron siyang kinakaharap na problema sa invincible field, wala siyang pagkain at inumin kaya kailangan niyang lumabas para maghanap, ngunit wala siyang cultivation base kaya ang paglabas niya ay isa lamang pagpapakamatay. Naisip niya rin na mukhang mas mabuti kung meron tutulong sa kanya na kumuha ng mga pagkain sa labas. Habang seryoso ang mukha ni Chen Chang'an ay sinabi niya na ang matandang lalaki ay nakapunta na sa mundo ng mga immortal sa loob ng sampung libong taon. Ang mga gustong sumamba sa matanda bilang kanilang master ay tumatawid sa anim na landas ng reincarnation. Tinanong niya si Baoyer kung ano ang qualification niya para tanggapin siya ng matanda bilang kanyang disciple. Gayunpaman, silang dalawa ay tadhana kaya bibigyan niya siya ng pagkakataon para maging isang rehistradong disciple, at pagkatapos niyang makapasa sa pagsusulit ay opisyal na siyang tatanggapin ng matanda bilang disciple. Agad naman lumuhad si Baoyer at binati ang kanyang master. Naisip ni Baoyer na mula sa pagtuturo ng kanyang master ay mas bibilis na ang kanyang paglakas. Sa kabila naman ay lumabas ang system. Ayon dito na dahil naging disciple niya na si Baoyer ay makakatanggap siya ng isandaang field value. Umapaw naman sa kasiyahan si Chen Chang'an nang nakita niya ito. Hindi niya inasahan na pwede siyang makakuha ng field value sa pamamagitan lamang ng pagkuha ng disciple. Dahil dito ay nakakuha siya ng bagong paraan para makakuha ng field value. Nagtataka naman si Baoyer kung ano ang problema niya. Maya-maya ay tinanong niya ang kanyang master kung kailan pa siya huling naligo. Inutusan naman siya ni Chen Chang'an na ilagay ang malaking timba sa labas ng templo, at hayaan niya itong mapuno ng tubig ulan para mamaya ay maliligo na siya. Kinalaunan ay inamoy ni Chen Chang'an ang kanyang sarili at napagtanto niya na sobrang baho niya sa labas ng templo. Habang nilalagay na ni Baoyer ang malaking timba sa labas ay nakakita siya ng isang halimaw. Agad siyang tumakbo sa loob para sabihan si Chen Chang'an.
Habang nagmamadali si Bowyer ay sinabi niya na meron isang Golden Core stage na Tiger Demon na nagtatago sa labas. Ngumiti naman si Chen Chang'an nang narinig niya ang mga ito na parang nakakuha siya ng kayamanan. Agad niyang sinabihan si Bowyer na sumama siya sa kanya para manghuli ng isang Demon Tiger. Sa labas ng templo ay naaakit ang Demon Tiger sa napakabangong amoy, ngunit nang dumating siya ay nakita niyang nakapatay ang lalaki ng isang multo gamit ang kanyang kamao na kasing laki ng kaserola, at nakita niya rin na pinatay niya ang isang tao na walang kalaban-laban. Mula sa nasaksihan ng dalawa niyang mata ay masyado itong nakakakilabot, ngunit sa lahat ng yun ay gusto niya pa rin pumasok. Sa loob ng Invincible Domain ay nakalabas ang kamay ni Chen Chang'an para gawing pain sa Demon Tiger, dahil alam niyang hindi nito mapipigilan maakit sa kanyang Eternal Body. Sa likod niya naman ay nagtatago si Bowyer at nagtataka kung anong teknik ang ginagamit niya. Ngayon ay titignan niya kung ang mga paghihigpit na nilagay ng matanda ay makakahadlang sa kanyang nakakaakit na amoy ng Eternal Body. Sa kabila naman ay hindi na kayang pigilan ng Demon Tiger ang amoy ng Eternal Body kaya agad na niyang pinuntahan ang templo. Sa isip ni Chen Chang'an na malapit nang mag-expire ang pagbabawal na nilagay sa kanya ng matanda, at ang Invincible Domain ay meron ding epekto ng paghihiwalay ng kanyang hininga, ngunit kung ito ay ganap o bahagyang nakahiwalay ay hindi pa siya sigurado, at hindi pa nagre-react si Bowyer sa amoy ng kanyang katawan. Maaring ito rin ang dahilan kung bakit hindi pa siya naliligo dahil natakpan ang amoy niya. Bukod pa doon, ang mga cultivator ay walang matangos na ilong tulad ng mga demonyo at halimaw. Habang paatake na ang Demon Tiger ay sinabi niya na wala siyang pake kahit mapilayan siya ngayon, ngunit bago ang lahat ay papatayin niya muna siya bago kainin ang kanyang eternal body. Maya-maya ay biglang hindi makagalaw ang Demon Tiger sa barrier ng templo. Nagtataka siya kung ano ang nangyari. Sinabihan siya ni Chen Chang'an na isang tanga na pusa dahil gusto niya siyang kainin, ngunit sa kasamaang palad ay mali siya ng binabangga. Sa kabila naman ay nagulat sa nangyari si Bowyer, dahil pinigilan niya ang isang Golden Core Tiger Demon habang nakatayo lang. Sabi naman ni Chen Chang'an na masyadong maliit lang na bagay ito para magulat siya. Inutusan niya na si Bowyer na patayin ang pusa. Habang naghahanda na ng atake si Bowyer ay napagtanto niya na tamang desisyon ang kanyang ginawa na maging disciple ni Chen Chang'an. Sinimulan ng atakihin ni Bowyer ang Demon Tiger ngunit hindi ito tinablen sa ginawa niyang atake. Nagulat naman si Bowyer sa nangyari at tinitigan ang kanyang master. Sinabihan naman siya ni Chen Chang'an na ibigay sa kanya ang sword at siya na ang gagawa nito. Sa isang wasiwas niya lang ay nahati na ang Tiger Demon sa dalawa. Maya-maya ay lumabas na naman ang system. Sabi dito na nakakuha siya ng walong daang field value sa pagpatay ng Tiger Demon na nasa eighth level ng Golden Core. Sa kabila naman ay namangha si Bowyer sa ginawa ng kanyang master dahil pinatay niya lang ito ng isang wasiwas. Sinabihan ni Chen Chang'an si Bowyer na siya na ang bahala sa bangkay ng Tiger Demon, at pinaalalahanan niya siya na kunin ang mga karne nito.
Sabi ng system na kasalukuyan siyang may sapat na field value para ma-upgrade ang Invincible Domain System. Hindi naman inasahan ni Chen Chang'an na pwede palang ma-upgrade ang system, ngunit nagtataka siya kung ano ang makukuha niya kapag in-upgrade ang system. Sabi naman ng system na malalaman niya ito kapag natapos niya ng ma-upgrade ang system sa version two point zero. Gayunpaman, wala nang nagawa si Chen Chang'an at in-upgrade niya na ang system. Maya-maya ay successful na ang pag-upgrade niya ng system. Ang kasalukuyang Invincible Domain System na version two point zero ay nagbukas ng bagong function, at ito ay ang All Living Things. Mula dito ay maaari niyang ipaliwanag ang sigla ng lahat ng bagay at manganak ng karunungan. Bilang karagdagan, pwede niyang kontrolin ang lahat ng bagay sa Invincible Domain sa pinakamahusay na paraan. Namangha naman si Chen Chang'an dahil isa itong kamanghamanghang skill. Pero susubukan niya muna kung totoong malakas talaga ang skill na All Living Things. Inutusan niya si Bowyer na kumuha ng ilang damo para sa kanya. Maya-maya ay nakakuha na si Bowyer ng mga damo at sinubukan na itong pag-eksperimentuhan. Nagulat naman si Bowyer at tinanong kung paano niya nagawang spirit herb ng elixir level ang mga damo. Tinulak naman siya ni Chen Chang'an at sinabi na mamaya na siya magtanong. Lumipas ang ilang oras niyang pag-eksperimento ay nag-transform ang damo sa isang spirit. Nagulat naman si Bowyer nang nakita niyang nag-transform ito ngunit natakot sa kanya ang spirit. Pinagsabihan naman siya ni Chen Chang'an na huwag siyang masyadong maingay dahil tinatakot na siya. Sumunod ay bibigyan niya siya ng regalo sa pagsamba niya sa kanya. Ang elixir na ito ay naglalaman ng essence of life. Binigay niya na ito kay Bowyer at sinabihan na kainin niya na ito habang pinoprotektahan niya siya. Nagpasalamat naman si Bowyer sa kanyang master at nangako na hindi niya sasayangin ang oportunidad na binigay niya sa kanya. Sa kabila naman ay pinangalanan na ni Chen Chang'an ang spirit bilang Xiaoban. Gayunpaman, hindi pa rin makapaniwala si Bowyer na ang isang ordinaryong damo ay ginawang spiritual elixir ng kanyang master gamit lamang ang kamay. Maya-maya ay sinimulan ng kainin ni Bowyer ang elixir at ilang saglit ay naramdaman niya nang umangat ang kanyang level. Lumabas naman ang system at sinabi nito na umangat na ang level ni Bowyer mula sa sixth level papuntang seventh level, at makakatanggap ang host ng fifty field value. Dahil silang dalawa ni Bowyer ay may relasyon bilang master at disciple ay patuloy siyang makakakuha ng field value kapag patuloy na umangat ang realm level ni Bowyer, at kapag mas mataas na cultivation base ang naabot niya ay mas maraming field value ang kanyang makukuha. Nakaisip naman ng idea si Chen Chang'an na kailangan niya lamang tumanggap ng higit pang mga disciples sa hinaharap upang matulungan silang lumakas para makakuha ng mas maraming field value. Mula dito ay hindi na siya mag-aalala sa pagpapalawak ng field value ng Invincible Domain. Gayunpaman, ang unang ability niya na All Living Things ay kahanga-hanga. Ngayon ay titignan niya naman ang pangalawang ability, ngunit bago niya pa ito makita ay may isang sword ang bumagsak sa kanyang templo. Nagulat naman si Bowyer at sinabihan niya ang kanyang master na mukhang ito ang bumaba na immortal treasure.
Tinanong naman ni Chen Chang'an kung anong immortal treasure ang tinutukoy niya. Ipinaliwanag naman ni Baoyer na kagabi ay may isang nilalang ang sumapak sa langit at naglagay ng malaking butas. Nang pumunta ang kanyang tatay upang suriin ito, nakita niya na ang isang immortal sword ay nahulog mula sa butas, at ngayon ang lahat ng mga partido ay naghahanap para sa sword na ito. Nanghihinayang naman si Chen Chang'an dahil hindi niya ito nakita ng sarili niyang mata. Kinuha niya na ang sword at naramdaman niyang mahina na ito, kaya ngayon ay susubukan niya itong maayos gamit ang sarili niyang skill. Maya-maya ay nanambalik na sa dating anyo ang sword. Pagkatapos niyang ayusin ang sword ay mas talagang lumakas ang kapangyarihan nito kaysa dati. Ngunit kung gusto niyang wasakin ang sword na ito ay kailangan niya lang maglagay ng kaunting puwersa, kaya wala pa ring silbi sa kanya ang sword na ito. Kinalaunan ay binigay niya rin kay Baoyer ang sword. Paghawak dito ni Baoyer ay naramdaman niya ang nakakakilabot na kapangyarihan ng sword, tulad ng isang kakilakilabot na kapangyarihan. Ngunit nagtataka siya dahil kahit sa sobrang lakas ng kapangyarihan ng sword ay hindi ito pinapansin ng kanyang master, kaya napapaisip siya kung ano na ang level ng lakas ang naabot ng master niya. Nagpasalamat naman si Baoyer sa kanyang master dahil sobrang bait niya sa kanya. Maya-maya ay inayos niya na ang templo at ang butas nito sa bubong. Sabi ni Chen Chang'an na ang ganitong kapaligiran ay angkop lamang para sa isang makamundong taong tulad niya. Ngunit lumipas lang ang ilang oras ay nawasak na naman ang bubong ng templo. Mula dito ay lumabas si Libat Ian na isang pinuno ng Evil Dragon Cavern, at nasa ninth level ng Golden Core Realm. Nagulat siya nang nakita niyang buhay pa si Baoyer ng Nine Sword Sect. Ilang saglit ay bumaba na ang mga kasamahan ni Libat Ian mula sa bubong. Maya-maya ay hinahanap ni Libat Ian si Li Xiao at inutusan niya si Baoyer na tawagin ito para lumabas. Ang mga kasamahan niya naman ay nagtataka kung ang hawak niya ay ang Immortal Treasure. Nagulat naman si Baoyer at sinabihan ang kanyang master na nandito ang mga tao ng Evil Dragon Cavern para sa isang paghihiganti. Napansin naman ni Libat Ian na hindi niya makita si Li Xiao at nakita niya na nakuha na ng Nine Sword Sect ang Immortal Treasure. Sa likod naman ni Libat Ian ay may nagsalita na ang lugar na ito ay napakayaman sa spiritual energy at karapat-dapat na maging lugar na pinili ng Immortal Treasure upang pagbagsakan. Pagtingin ni Libat Ian ay nakita niya na ito ay ang Ghost Bone Sect Patriarch na si Kui Kiento. Hindi niya akalain na magkakaroon ng ganitong kahangahangang kayamanan sa sirang bundok na ito. Nagtataka siya kung ito ang swerte na dala ng Immortal Treasure. Nagulat naman si Libat Ian dahil hindi niya inaasahan na pupunta dito ang matandang lason. Sa baba ay napansin rin ni Kui Kiento ang spirit grass na nakalagay kay Chen Chang'an at hindi niya inaasahan na makakakita siya nito dito. Sa sobrang swerte ng kanyang araw ay makukuha niya rin sa kabundukan na ito ang spirit grass at ang treasure land. Agad naman tumalon si Libat Ian at sinabi na siya ang nauna dito kaya sa kanya mapupunta ang mga treasure.
Habang naghahanda na ng atake si Kui Kiento ay sinabihan niya si Libat Ian na hindi siya ang magdedesisyon kung sino ang makakakuha ng mga treasure dito, kung gusto niya itong makuha ay kailangan nilang maglaban. Sabi naman ni Libat Ian na hindi niya siya uurungan kaya wag siyang mag-alala. Sa baba naman ay galit na galit na si Chen Chang'an. Tinanong ni Chen Chang'an kung bakit nila pinagtatalunan kung kanino mapupunta ang treasure land nang hindi nila tinatanong ang may-ari ng treasure land, lalong-lalo na ang lalaking patuloy na nagwawasak sa bubong ng templo niya, ngayon ay hindi na siya natutuwa sa mga nangyayari.